Ikerialan din eh. Dati ang nagkakaskot. Ngayon, malwalas siya. Apin eh. Uy! Sa tanda! lang! Abi ni Bili niya kayo kini! Yung bili Ay, wapi pala magkasaya be. Tali mi eh. Wala siyang tali? Tali mi kini. Tali mi kini. Tali mi kini. mi kini. Tali mi kini. Tali mi mi kini. Tali mi kini. Tali mi <laughs> Bila, tangan, tiga, tiga, tiga. Bisa nganjar? Jadi <tik> kan? Oh, iisa, nga. <laughs> yang membayar gunut ya. Dapat Roger, Roger Mak apa kamu ya jar ma. oh, picture man Tuh Kau naik

Oh, ay, ito yung baby, baby. Buti pa yun, no? Oh. Buti pa isa, oh. <laughs> tayo, yung May apay din. <laughs> Swang! Tingin ka. Tingin ko. Malang-lawi ko pa. Ayabang-yabang na, oh. Ayabang-yabang na. <laughs>

<laughs> Babay dagat. Ubi na po kami. Babay.